Mapagpalang araw o gabi po sa lahat ng mga Kalingap, lalo na sa mga Rheina supporters at sa lahat ng mga viewers. Lalong-lalo na sa ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab, at sa lahat ng Kalingap Channel, sanay laging suportahan ang kanilang mga channel para sa pagpatuloy sa kanilang charity program. Ito ay kanilang handog para sa mga kapwa Pilipinong lubos na nangangailangan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang palaging pagkuha ni Lolo Nestor kay Rheina sa kamay ng Kalingap. May usap-usapan na baka gusto niyang ipahinto ang pagpapagamot sa kanyang apo. At ang tanong ng lahat, ano kaya ang kanyang motibo at ano ang dahilan bakit parang ayaw niya na gumaling si Rheina? Ano ang hiwaga na tinatago na parang ayaw niya na makapagsalita ang kanyang apo? Kasi kung gusto niyang gumaling si Rheina, bakit palagi na lang niyang kunin kahit walang pahintulot ni hindi magpapaalam sa pamunuan ng Kalingap? Kaya pumasok sa isipan ng lahat na bakit ano ang dahilan. Dati ang usap-usapan ay baka kunin ng ibang vlogger, pero noong nakaraan ay nasaksihan ng lahat na kagustuhan niya lang pala. Tila may tama na ata ang matanda sa kanyang apo dahil sa labis na pagmamahal ay di mapakali kung hindi niya ito makikita. Kaya pasugad na lang ng pabigla-bigla at gumagawa pa ng kwento na si Kalingap Raida ang napapahamak na ginagawa lang naman niya ang tamang pag-aalaga kay Rheina. Kahit sa mga supporters kitang-kita ang saya at kaibahan ni Rheina pag nasa kamay ni Kalingap Roda. Mapapansin ng lahat na kahit sa harap ng mga tao ay kaya nang makipag-usap ni Rheina ng sabayan. Ito ay isa sa napansin ni Kalingap Rab. Ang sabi ni Kalingap Rab na ay ang galing na pala ni Rheina. Kaya salamat sa lahat ng Kalingap, lalo na sa pamunuan na si Kuya Val Santos Matubang at si Kalingap Rab. Sanay i-like at i-subscribe ang kanilang mga channel at ang munting channel kung ito. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para sa iba pang update. God bless all.